Ukraine, gagawa na ng nuclear bomb pangtapat sa Russia kung hihinto si Trump sa pagtulong. At mga sundalo ng North Korea, pinadala sa Russia at pagdating doon ay mga nahumaling sa kakapanood ng porn. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like, subscribe at kalimbangin na rin ang notification bell para laging updated ka sa ganitong klaseng video. Ang digmaan sa Ukraine ay umabot na sa halos 1,000 na araw at ang tagumpay ni Donald Trump sa halalan ay nagdala ng malaking kawalang katiyakan para sa Kiev. Sa gitna ng posibilidad na mawala ang suporta ng Amerika, may mga ulat na maaaring pag-isipan ng Ukraine ang ilang matitinding hakbang tulad ng pagbuo ng sariling sandatang nuklear. Pero gaano ito kaposible? At ano ang maaaring maging epekto nito sa pandaigdigang seguridad? Alamin natin, kaibigan. Sa larangan ng digmaan, patuloy na nagkakaroon ng tensyon at kamakailan ay naglunsad ang Russia ng matinding mga pag-atake sa Kiev gamit ang mga drones at missiles, ang unang malakihang pag-atake mula noong Agosto. Samantala ay nahihirapan naman ang Ukraine na mapanatili ang kanilang mga teritoryo. Bagamat nagkaroon sila ng bentahe nitong tag-init, tila humihina na ang kanilang linya ng depensa. Bukod sa mga hamon sa labanan, humihina rin ang suportang politikal lalo na't si Donald Trump ay nangangakong tatapusin ang digmaan sa unang araw ng kanyang panunungkulan. Ngunit paano? Ayon kay Trump, kailangang magbigay ang Ukraine ng concession, posibleng magbitiw sa ilang mga teritoryo kapalit ng kapayapaan. Ang Estados Unidos ang pinakamalaking nagbibigay ng tulong militar sa Ukraine na umabot na sa 64 billion US dollars. Ngunit paano kung tumanggi si Zelensky sa plano ni Trump? Malaki ang posibilidad na itigil ang tulong ng Amerika. Kaya't naman iniulat na tinitingnan ng Ukraine ang posibilidad ng pagbuo ng sariling sandatahang nuklear. Ayon sa isang ulat na galing umano sa Defense Ministry ng Ukraine, may opsyon na gumawa ng simpleng atomic bomb at gagamitin daw nilang teknolohiya na ginamit ng Estados Unidos noong panahon ng Manhattan Project. Ayon sa dokumento, posibleng makabuo ng rudimentary nuclear weapon sa loob lamang ng ilang buwan, sapat para targetin ang mga base militar ng Russia o mga mahahalagang pasilidad pang-industriya. Hindi bago ang ideya ng nuclear para sa Ukraine. Nang mahiwalay ito sa Unyong Soviet noong 1991, minana ng Ukraine ang libo-libong sandatang nuklear. Gayunpaman, noong 1994 ay binalik nila ang mga ito sa Russia bilang kapalit ng mga garantiya sa seguridad sa ilalim ng Budapest Memorandum. Subalit ang mga garantiya na ito ay tila nawala na. Sa kasalukuyan, ang Ukraine ay may 9 na operational nuclear reactors at sapat na teknolohiya para bumuo ng armas nuklear. Sa katunayan, minsan nang ipinahayag ni Pangulong Zelensky na ang Ukraine ay maaaring mapilitang bumalik sa pagiging nuclear power kung walang maayos na alyansa o kasunduan.
Habang papalapit ang pagtatapos ng termino ni Joe Biden, puspusan ang pagsisikap ng kanyang administrasyon na matiyak ang patuloy na suporta para sa Ukraine. Sa kanyang huling biyahe sa Europa noong Oktubre, tinalakay ni Biden ang digmaan kasama ang mga kaalyado. Gayon din, kamakailan ay nagbigay si Antony Blinken ng karagdagang 8 billion US dollars na tulong pangseguridad sa Ukraine. Layunin ng Administrasyong Biden na magbigay ng buffer bago pa man maupo si Trump sa Enero. Kung pipiliin ng Ukraine na bumuo ng sandatahang nuklear, maaaring magdulot ito ng malaking pagbabago sa pandaigdigang seguridad. Una ay maaaring mag-trigger ito ng panibagong arm race sa Europa. Pangalawa, ang hakbang na ito ay posibleng magdulot ng matinding tensyon, hindi lamang sa pagitan ng Ukraine at Russia, kundi pati na rin sa mga kalapit na bansa. Gaano nga ba ito katotoo? Itinanggi na ng Ukraine ang mga ulat na ito, ngunit ang kanilang kasaysayan at kasalukuyang kalagayan ay nag-iiwan ng mga tanong. Sa harap ng depression, hanggang saan ang kanilang kayang gawin? At anong papel ang gagampanan ng NATO? Kung ang Ukraine ay hindi makapasok sa NATO, magiging sapat ba ang alyansa upang pigilan ang pagbuo ng nuklear o pipiliin nilang mag-isa? Paano kung mawala ang diplomatic solutions? Kapag nabigo ang lahat ng diplomatikong solusyon, anong mga aksyon ang maaaring gawin ng Ukraine? Habang nananatiling mataas ang tensyon sa rehiyon, ang mga desisyon na gagawin sa susunod na mga buwan ay hindi lamang makakaapekto sa Ukraine, kundi pati na rin sa pandaigdigang kalagayan. Ang tanong ay gaano kalayo ang kayang tahakin ng isang bansa upang maprotektahan ang sarili nitong soberanya. Samantala ay mahigit 10,000 sundalong North Korea nang dumating na sa Kursk, kung saan inaasahan silang sasama sa digmaan laban sa Ukraine. Ngunit may isang malaking problema at tila abala ang mga ito sa ibang bagay. Natuklasan nila ang bago sa Russia, ang internet, particular na ang pornografiya sa internet. Ang karamihan sa mga North Korean ay walang akses sa internet at kahit meron man, mahigpit itong sinusubaybayan ng kanilang gobyerno. Karaniwang ang tanging mga website na pwedeng puntahan ay mga pinapatakbo ng Estado. Subalit sa Russia, mas maluwag ang mga restriksyon, kaya't ayon sa mga ulat, ang mga sundalong North Korean ay nahuhumaling ngayon sa pornografiya. Ang misyon nila ay tulungan ang Russia na mabawi ang mga teritoryo nito mula sa Ukraine, pero sa halip ng mga lupa ang makuha nila, tila ang nakuha nila ay ang signal ng Wi-Fi. Ang sitwasyong ito ay nagbubukas ng diskusyon sa maraming aspeto, mula sa kultura, teknolohiya hanggang sa implikasyon nito sa disiplina ng militar. Sa North Korea, mahigpit ang kontrol ng gobyerno sa lahat ng aspeto ng buhay ng tao, lalo na sa impormasyon at aliwan.
Ang internet ay halos hindi maabot ng karaniwang tao, subalit ang mga sundalo na ngayon ay nasa ibang bansa ay biglang nagkaroon ng akses sa isang bagong mundo ng impormasyon at aliwan na hindi nila dati nararanasan. Ang kawalan ng disiplina sa gitna ng digmaan ay maaaring magdulot ng seryosong problema sa estratehiya ng militar. Sa halip na mag-focus sa kanilang misyon, ang mga sundalo ay natutukso ng internet na maaaring magdulot ng pagkawala ng atensyon at moral. Ang teknolohiya ay isang espada na may dalawang talim. Habang ito ay makapangyarihan sa pagbibigay ng impormasyon, maaari rin itong magdulot ng masamang epekto. Ang maghigpit sa kontrol ng North Korea sa impormasyon ay tila bumalik sa kanila. Ang biglang paglaya mula sa kontrol na ito ay nagpakita ng kahinaan ng disiplina ng kanilang mga sundalo sa harap ng tukso. Ang North Korea ay maaaring magpatupad ng mas mahigpit na patakaran para sa kanilang mga sundalo sa ibang bansa, tulad ng pagtanggal ng akses sa internet. Bago ipadala sa ibang mga bansa, dapat sanayin ang mga sundalo hindi lamang sa taktika ng digmaan, kundi pati na rin sa pagharap sa mga distraksiyong dala ng bagong kapaligiran. Ang kwentong ito ay higit pa sa pagiging kakaibang balita. Isa itong salamin ng mas malaking usapin tungkol sa disiplina, teknolohiya at kontrol sa impormasyon. Sa gitna ng digmaan, ang ganitong sitwasyon ay maaaring magbunga ng malaking epekto, hindi lamang sa militar kundi pati na rin sa pananaw ng mundo tungkol sa impluwensya ng kultura at teknolohiya. Ano ang inyong pananaw hinggil dito, kaibigan? Kailangan bang higpitan ang akses ng mga sundalo sa internet o ito ba'y bahagi na ng bagong realidad ng modernong digmaan?